Hi guys, so ito naman ako sa Abi. Maraming maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. Bali, maglilinis tayo ngayon ng garden. Uh, medyo mahaba na yung mga damo. Meron akong dala-dala dito, uh, grass cutter. Ayan. Ang ating linis natin. Bali, ang target natin today is yung mga uh, adenium natin na gagawin nating rootstock. Summer na kasi. So, eventually, uh, magagraft tayo. Uh, mas okay kasi mag-graft pag tag-araw. Uh, hindi malulusaw yung mga iduduktong nating um, mga sayon sa ating um, adenium uh, rootstock. So, tara, samahan nyo ako maglinis. Okay, so isang to, uh, isang unsuccessful graft natin last time. But as you can see, tumubo pa rin naman siya. Uh, pwede natin itong i-graft uli ng bago. So, wag masyado manghinayang kung uh, hindi nagtuloy yung unang graft nyo kasi matutuloy, uh, pwede rin naman uling uh, mag-graft ng bago. Same as this one.
Okay. So itong, itong isang to, successful graft siya. Ayan. Kung makikita nyo, mamu-, namumulaklak, uh, may buds na nga. So pwede na natin itong i-dispatch once na, uh, mag-bloom na yung bulaklak. Ito medyo maliit pa. Uh, hintayin pa natin siguro tumaba to bago, uh, natin dugtungan ng ibang, uh, Adenium variety. Ito, itong isang to, perfect na siya for grafting. Mataba na yung pinaka, uh, main stem niya. So, ihiwalay ko na to para pag mag-start na tayo mag-graft, uh, naka, mag, magkakasama na yung mga, uh, rootstock natin, uh, ready for grafting. Itong part na to, pag, uh, natanggal na natin yung mga paso, papasadahan natin ng, uh, grass cutter para malapagan na naman ng bagong set.
<laughs> Huwag niyo lang basahin yung paa ko, madumi. <laughs> Ito wala na. So, i-reuse na lang natin yung pot. Tapos, pati yung uh, soil mixture. So, ayan guys. Finally, okay na yung ating mga rootstock. Next time, samahan nyo akong i-ready naman yung mga uh, mother plants na kukuhanan natin ng uh, scion. Ito nga pala yung iba pang mga uh, adenium natin na maliliit pa. Eventually, gagawin din natin silang rootstock. Medyo may mga damo na rin. Linisan ko na rin later. So again, marami pong salamat sa patuloy na pagsama sa aking vlog. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod pang videos nating i-upload, mga halamang susubukan natin alagaan at mga hobbies nating tatry. At uh, hanggang sa muli.
Like and subscribe and click the bell button.